Hello guys, good morning. Silong-silong sa ta sa ato nga tricycle. Naghatod ko og uh, pasahero diri sa Barangay San Jose sa ilang uh, Barangay Health Station kay dunay pagahimuon nga pagbabakuna sa mga bata diri. So mao nang di ako diri. So ang ipakita ninyo ang ilang bala, Barangay Health Station. Oh, ano siya oh. Ah. Oh, wala ang Barangay Health Station. Pero ari diri ang bakuna paghimuon diri oh. Kana to ah. To ah. Hmm, kadto mo to, mo to ah. Ay mga tao didto to ah. So adto didto mag uh, himo og pagbabakuna sa mga bata. So samtang uh, uwan pa, ang ginahulat ang uh, pasahero nako. Ari sa ta diri. Maglingkod-lingkod habang uh, magkuan pa sa ulan pod. Kay diri sa amo medyo ting-ulan na jud. Sige nag nagatubod-tubod og nagamihi-mihi ang langit. So mao sa to guys. Good morning. Og suporta diay ang akong uh, vlog, ang Magtunok Vlog. Shout out sa akong mga followers. Please subscribe sa akong uh, vlog, Magtunok Vlog.